Naging daan ng Imbestigador ng Bayan para tugunan ang reklamo ng ilang magulang at estudyante sa isang eskwelahan sa Caloocan. Inireklamo nila noon ang pagsasara sa main gate ng Kaunlaran Elementary School mula pa noong Hunyo, kaya napilitang dumaan sa likuran ang mga estudyante. Nalagay sa peligro ang mga estudyante dahil daanan yun ng mga sasakyan at sira pa ang harang sa creek. Matapos itong maipalabas sa twenty-four oras, mismong Department of Education na nag-utos sa buksan ng gate sa harapan at ngayon, nadaraanan na ito ng mga estudyante. Pero may paglilinaw ang pamunuan ng paaralan kung bakit nila isinara ang gate sa harapan.
Kung mapapansin mo dito sa harapan ng pasukan ay napakakitid po ng daanan. Ang mga mag-aaral dito sa Kaunlaran ay ninety percent ay mga nanggagaling sa bandang, bandang north.
Isa pa, limitado yung gwardiya namin.